Sama sila ni Liting.
Yun guys, may hapunan yung asawa ko guys.
Mapagkakatiwala ang tao si Liting.
Yan yung ulam niya guys. So yung niluto ko kanina guys.
Makinig kayo. Sino mang gumawa ng masama kay Xiaoli, hindi hindi ko atrasan.
Ayan. Ayan guys, yung ulam niya guys.
Hindi ka kasali rito!
At saka, ito guys, gulay na langka guys.
Parang kapatid ko na siya. Ay.
Yan, at saka ito guys, manok guys. Ayan. Manok, ayan. Ka ano lang niya guys, karating lang niya galing sa trabaho guys. Galing season guys, ayan. Kain time siya guys.
Kasi nag-iingat eh.
Kain tayo guys.
Oo eh. O, saan tayo? Ito? O, dyan tayo.
Ayan.
Sige. Ginoo, bumaba na muna kayo. May kailangan lang akong puntahan.
Nagmamadali rin ako. May mahalaga rin akong lakad tapos pababain mo ako rito.
Sige na, kailangan ko lang talaga.
Pasensya na, pero dalhin mo muna ako sa pupuntahan ko. Hindi na ako nakakilala ng gaya mo.
Kumapit kayo. Bibilisan ko magpatakbo. Ya!
O, muna tayo. <laughs> Oy. Oy, nasa na ba yung ano namin dito? Pagkain namin dito, wala pa oh. Yan,
Ayan guys, madilim na sa ano guys, sa labas. Wala kasi kaming ilaw sa labas guys.
sige, oh, meron lang kayo ha. Marami pa rito.
Di ba guys, gutom na gutom yan guys. Ayan, ang laki ng subo guys. Ang laki ng subo ng asawa ko guys. Ayan. Gutom na gutom yan guys. Kung alam nyo lang. Ayan.
Liting, halika.
Ayan guys.
Kailangan natin mag-usap. Xiaoli, sumama ka rin.
Ayan.
Wala akong dapat sabihin sa'yo. Akala mo ba, hindi ko alam ang binabalak mo? Sumama ka sabi! Ano ba? Bitiwan mo ko! Sinabi lang sumama ka eh!
Ayan guys.
Sakay! Ha? Chongjian! Anong ginagawa mo? Ya! Ya! Ha! Ha! Sandali! Xiaoli! Xiaoli!
O siyang, nakita ko pinilit sila sumakay doon.
Ang mabuti pa, tumawag agad tayo ng pulis.
Oo, tumawag na tayo.
Tama na! Ayoko na! Anong ginawa na naman kasamaan mo kay Xiaoli? Pinilit nila ako! At si Xiaoli!
Huwag mo na akong saktan! Kung hindi dahil sa akin, baka binenta na nila sa Shaolin! Liling! Ano yan, ha?
Sila ang sumalbahe sa akin.
Ayan guys. Ayan ang aming kon munting ulam guys. Ayan. Aming munting, aming konting ulam lang guys. Simpleng ulam lang guys sa province. Diba guys? Ayan, nanood, nanood kasi guys, kaya dito kami kumain kasi nanood siya guys ng salida guys. Karate, yung salida namin. Ayan, gutom yan guys. Pagod yan guys. Sa kayo guys, anong ulam nyo guys? Kami guys, ganun lang. Langka, minsan pako, minsan egg. Pag may pera, makabili ng ano, ng manok. Hindi naman palagi guys kasi wala naman tayong madaming money. Diba guys? Kaya ayan. Ayan guys, tapos na siya kumain guys. So, nagliligpit na yan guys. So, tapos na yan kumain. Hmm. Tulungan natin magligpit guys kasi pagod na yung asawa ko guys. Ano yung mga kamay ko guys na mamanhid guys talaga. Ayan, tulungan natin siya magligpit. Panos na ni?
Wala pa man.
Ha?
Yan na, butang.
Hmm. Ito yung ano namin guys. So, ano yun?
Ayan, may natira pa guys. Ayan.
Ano ka na
Hmm?
Ano ka na
Kailan man eh, ba't nga kan ani ilan eh? Hmm. Mahinog, mahin, nana hinog?
Wala.
Ha?
Wala pa.
Okay. Okay. Ayan yung man, ano namin guys. Ayan. Kainin natin to guys kasi sayang. Ayan guys, sayang. Ayan. Sayang. Ayan guys. Dito na natapos yung vlog ko na ito guys. Ayan. Iinom muna tayo ng tubig guys. Kasi nauha tayo kasi kumakain ako guys ng tirang ulam. Saka magliligpit na din ako guys kasi matutulog na kami ng maaga guys. Diba? Kaya ayan. Maraming salamat sa nanonood, sa nanonood ng aking vlog, sa nag-subscribe, sa lahat-lahat po. Maraming maraming salamat po. Sana hindi kayo magsasawa sa mga ano lang ito, mga <coughs> simpleng vlog na ito. Kaya thank you, thank you very much po. Thank you, thank you. Kaya hanggang sa next vlog ko po, hanggang dito na. Bye-bye and good good night. Thank for watching.